Hi guys! So ayan, gusto ko lang po magpasalamat sa lahat ng sumusuporta sa akin. Sobrang dami nyo guys at alam ko na mahal na mahal nyo po ako. At alam ko rin po na hinihintay nyo rin yung sagot sa mga katanungan nyo. Dito ko po sasagutin yung about sa issues na kumakalat. Kumakalat na issues namin nila Miggy Santos at Gerald Tan na ako po ay pinag-aagawan ng dalawa. Sino daw po ba yung pipiliin ko kay Miggy at kay Gerald? At na ang dami nagsasabi sa akin na malandi ako, napakadami kong lalaki, hindi naman daw po ako maganda. Two-timer ka. Grabe kayo guys. Gusto ko lang po sabihin sa inyong lahat na hindi po totoo lahat ng yon. So yung issue po kasi ay yung hashtag picture in picture sa TikTok na ginawa ni Gerald Tan at ni Miggy. Bago pa po mag-video or gumawa ng video o mag-post si Gerald at si Miggy, marami na pong gumamit ng pictures ko para sa trend na yon. At eto po sila. Ito lang yung ilan na nakuha ko.
Huwag kang mag-alala, makukuha rin kita, makukuha rin kita, makukuha rin kita. Ay, nakuha na pala kita.
Kaya mahal, magtiwala ka lang, di magbabago pag-ibig.
So ayan guys, hindi lang sila ha, marami pa. Ito lang talaga yung nakuha ko. Kita nyo naman, hindi lang si Gerald at si Miggy yung gumamit ng pictures ko for that trend. Hindi ko po alam sa mga mata na mapanghusga, nagagawan kami ng isyong tatlo. Love team naman po kami sa TikTok. It's a love triangle guys. Love triangle po kami sa TikTok. So, eto na nga po yun. Wala po akong boyfriend sa kanilang dalawa at wala akong naging boyfriend sa lahat ng TikToker. Wala po akong naging boyfriend sa mga TikToker. Uulitin ko po, wala po akong boyfriend. Kahit sa TikTok or out of TikTok man. Yung ginawa po ni Gerald at ni Miggy ay drama lang po namin yun sa TikTok. It's a love triangle story. Love triangle po kami.
So, yung ginagawa po namin sa TikTok ay love triangle lang po, guys. Sa TikTok, gumagawa po kami ng contents, ng videos, para mapasaya lang po kayo. Para mapasaya ko po kayo, para mapasaya namin kayo. Para mapakilig namin kayo. It's all about drama, it's all about acting, love triangle. But in real life, guys, in real life, out of TikTok, yun po yung ibig kong sabihin, hindi po kami ganun. Magkakaibigan po kaming lahat, okay po kaming lahat, we're friends, we're okay, no hate sa isa't isa. But in TikTok, syempre may story po kami, may scenes po kami, may drama po kami, may kilig moments po kami. Parang sa mga teleserye, may mga ganong tagpo, may mga ganong acting. Pero in real life, magkakaibigan naman sila. Ganun po yung ginagawa namin sa TikTok. Guys, ganun po yung content ko sa TikTok. Ganun po yung content namin sa TikTok. Hindi naman po kasi sinabing TikToker ka is nagta-transitions ka na, sumasayaw ka na, nag-i-slow mo ka na. Ako po yung TikToker na gumagawa ng video, comedy videos, drama, inspirational video. Ganun po yung genre ko sa TikTok. In TikTok, gumagawa lang po kami ng mga love story scenes. Kung ano man yung mga nangyayari sa totoong buhay, nilalagay namin yun sa TikTok. Ini-in character lang po namin lahat yon, guys. In character lang po namin lahat. At kung naaapektuhan kayo, ibig sabihin nun, nagagawa namin ng maayos yung acting namin. Kaya yung issue nyo po na about Gerald and Miggy, guys, out of TikTok, wala pong nagaganap na away, wala pong nagaganap na pilian, wala pong nagaganap na agawan. Na content lang po ang lahat. Kasi lahat po kami magkakaibigan. It's all about content lang naman, guys. It's all about TikTok videos. Pero, ayun nga po, masyadong naseryoso ng iba. Kaya maraming nanghusga, maraming nakisawsaw, maraming gumawa ng issues about us, sa aming tatlo, lalong-lalo na po sa akin. Sinasabihan na ako na malandi ka kung sino-sinong lalaki mo, kung sino-sinong lalaki ang kasama mo. Ayan pa guys, kung sino-sino daw lalaki kasama ko sa video. Ito lang po masasabi ko sa inyo. Marami pong gustong makakolab ako.
Yan lang. Pag tinanggihan ko sila, sasabihin, attitude ako. Pag naman in-entertain ko at pumayag ako makipag-collab sa kanila, i-issuehan ako. Saan ba ako lulugar, guys? Hindi ko na alam eh. Alam mo yun, bakit ganun yung mga tao na ang tanging gusto mo lang naman ay gumawa ng video at mapasaya kayo. Pero ang nangyayari, wala. Ang dami talagang toxic na tao ngayon na gagawa at gagawan ka ng issue. Bibigyan at bibigyan ka negative comments. So yun nga, sabi nga naman nila kapag umaangat kami, mamabash talaga sa'yo. And aware naman po ako dun, guys. Kaso masyado ng foul words yung sinasabi ng iba na hindi naman alam yung totoo. Comment pa ng comment. Yan ang hirap kasi sa atin eh. Yung hindi mo alam yung totoo. Yung totoong story. Gagawan at gagawan ka pa din ng issue para hilahin ka pababa. Kasi nga umaangat ka. Dumaan ang April Fool's Day. May nagtrend na ginamit yung mga pictures ko. Lumala lang po yung issue na yon. Yung may isang tao na shinare yon sa Facebook. Na shout out sa'yo, ate. Hindi ko alam kung anong intention mo, ate. Parang hindi ka babae. Na i-share yung mga video namin sa Facebook na may nakalagay na false statement. Gawan kami ng issue sa Facebook. Ikaw na nag-post, anong intention mo? Huwag mo kaming gamitin para sumikat ka. Huwag mong gamitin yung mga videos namin para makilala ka. Huwag mo kaming gamitin para makita yung mga binebenta mo online. Kamang gamit ng tao para lang umangat ka. Yung videos namin sa TikTok, dinala mo sa Facebook. Eh yung mga tao naman sa Facebook, walang alam sa nangyayari sa TikTok. Walang alam sa nangyayaring love triangle or love team namin sa TikTok. So ngayon guys, punong-puno po kami ng negative comments. At ang lala na po, puro foul words. Hindi ko po siya nababasa. Actually, hindi ko po siya binabasa. For my own sake, hindi ko po siya binabasa. Kasi I know, puro negative comments. Sinasabi lang po yun ng mga kaibigan ko. Ang dami pong nag-PPM sa akin. Hindi ko na po sana papansinin to, pero simula nung pinost mo yan ate sa Facebook, araw-araw ang dami na nag-PPM sa akin. Lennie, ano bang nangyari sa'yo? Lennie, may problema ka ba? Lennie, okay ka lang ba? Ako yung lumabas na masama sa ginawa mo, ate. Which is hindi naman yun yung own purpose namin. Hindi yung purpose namin kapag nasa TikTok app ka. Nagigets niyo yung point ko, guys.
Sa Facebook lumabas na two-timer ako. Na pinagsabay ko yung dalawa. Lumabas sa Facebook na manloloko ako. Na sa totoong buhay naman, <laughs> hindi ganun guys. Tulad ng sinabi ko kanina, magkakaibigan kami tatlo and walang problema sa amin. Ating nag-post ng videos namin, kung hindi mo pa po i-delete yon, magte-take na kami ng legal actions para sa'yo.
Para po sa mga supporters ko, para po sa mga supporters namin ni Gerald, ni Miggy, alam ko na mahirap sa inyong tanggapin na hanggang TikTok content lang po ang lahat ng to. Out of TikTok, may kanya-kanya po tayong buhay, may kanya-kanya tayong ginagawa, may kanya-kanya tayong mga kaibigan, may kanya-kanya tayong kakilala. Out of TikTok, magkakaibigan po kaming lahat. At wala pong samaan ng loob, wala pong pilian, walang agawan, walang pag-aaway na nangyari.
So, ayun na nga guys. Gumagawa lang po kami ng TikTok content, TikTok videos para mapasaya namin kayo, para mapakilig namin kayo. Gusto ko lang sabihin sa inyo na magpapatuloy po ako sa paggawa ko ng videos kasi gusto ko lang naman talaga yung pasayahin kayo, pakiligin kayo. Sa mga hindi nagsasawang suportahan ako, maraming maraming salamat sa inyo guys. Sobrang na-appreciate ko kayo. Sa mga Team Lennie dyan, thank you so much sa pagsuporta niyo sa akin, sa mga friends ko, sa mga co-creators ko, sa mga nakakakolab ko. Maraming maraming salamat guys. Di ko alam na ganun pala ka-effective or kagaling tayong umarte kasi ganun na lang yung impact sa kanila eh. Pwede na ba ako maging artista? <laughs> Medyo ko lang pa guys. So ayun, sana walang samaan ng loob. And sana patuloy niyo pa rin po akong supportan sa mga TikTok videos ko. And dito din sa YouTube, thank you so much. Kasi parami na tayo ng parami. Sana ay good vibes lang tayo palagi. At smile lang tayo, endless issues. And lagi lang tayong nakasmile. Hindi ko nagawa yung intro ko. Kaya gagawin ko ngayon. Outro na. <laughs> So ayun guys, Lennie nga po pala. Tiyak mapapangiti kita. Basta manood ka. Peace!